Bago po sa pandinig nyo, itong ulam na lulutuin ko. Pero bago yan, balatan po muna natin itong ating sariwang mais. Pakukuluan po natin yan. Kakaukin ko na po ang ating mais. Ganyan lang, para hindi po mawala yung katamis. Mainit na po yung mantika, ilagay na natin itong tilapia. Nilagyan ko po ng cornstarch, asin at paminta, pinagulong ko. Sandali lang to't maninipis lang po itong ating isda eh. Kuhin ko na po at okay na eh. Ito muna lulutuin natin. Hindi ko po ginamit yung isang buo at napakahaba. Kalahati lang. Ang kutsara po nito. Hayaan lang po nating matunaw yung ating butter kasama yung ating chorizo. Bawang! Bilisan niyo po ang paghahalot, baka masunog yung bawang. Lalagay ko na po yung sibuyas. Sangkutsahin niyo po ng sandali. Oh, luto-luto na yung sibuyas natin at nagmamantika na rin yung ating chorizo. Ilalagay ko na po ito, paprika. Sigurado po ako meron yan sa Pilipinas. Oh, ito pong ating Old Bay seasoning. Ilalagay ko po yung litrato nito dito sa comment section para makita nyo. Madali namang hanapin yan eh. Meron po niyan sa Pilipinas. Pampaalat natin, 2 kutsarang toyo. Kung ayaw nyo ilagay lahat, okay lang. Isang kutsara lang lalagay ko at baka umalat po eh. Halu-haluin nyo lang ng konti at na magkasama-sama yung ricado. Naku po, ang bango. Naamoy ko na. Kamatis. O para may sabaw ng konti, kamatis. Di ba maraming tubig yan? Takpan po natin yan at lutuin natin sandali. O tignan natin. 2 minuto na po ito. Mapula na. Ang gandang tingnan, oh. Kasi nga dun sa mga nilagay natin kung ano-ano. O ito pong okra. Alam niyo ba, hiniwa ko lang sa gitna, oh. Ang okra po, pampalapot ng sabaw nito. Hindi natin lalabugin yan, ha. Madalian na to. Ito po, cilantro. Madami. Para masarap. Nako. Ewan ko na. Pag hindi na pa kayo nagkaigin nito. Sasabawan natin ng konti. Ayan. Yung nakita nyo, tubig lang po yun. Nilagay ko dun sa pinagbabaran ng isda, di po ba? Na may konting cornstarch. O, ilagay na natin ating nilagang mais. Haluin nyo ng maayos. Sama na natin ang isda. Pag isinama nyo po yung pritong tilapia, huwag nyo nang kalikutin at baka magkalerot-lerot yung tilapia nyo dun sa ulam nyo. Eh, sumama lang sa sabaw, eh, hindi na magandang kainin. Bukod po sa tilapia, pwede kayo maglagay ng hipon, pwede kayong maglagay ng tahong kung mas mura-mura tahong. Pero huwag nyo pong tatanggalin yung chorizo, huwag nyo tatanggalin yung mais, at huwag nyo tatanggalin yung okra. Importante pong yung mga gulay na yan, katsokaran talaga nitong mga ibang inihalo natin. So huwag nyo tatanggalin. Palagay ko'y bago sa pandinig, bago sa paningin, bago sa panlasa, itong ating simpleng ulam ngayon mga kaibigan. Sinabawan ko po ng konti. Alam niyo man tayo eh, mahilig po tayo sa sabaw at ng medyo malayo ang tinatakbo ng ulam natin. Kung tuyo kasi, hindi matipid. Kung may sabaw, mahaba ang tatakbuhin. Ito po ang ating tilapia, chorizo, mais na may okra. Masarap yan mga kaibigan. Sana po'y magustuhan niyo.
Basta ilagay niyo po kung ano masasabi niyo sa baba at nang mabasa ko naman para maengganyo po ako na magbahagi sa inyo ng mga simpleng ulam, mga madaling lutuin kakanin, at nang masaya lahat. Sa susunod po ulit, si Ron Bilaro.